Itong demo farm, ito yung mukhang bago siguro sa pandinig ng ilan. Ano po bang ibig sabihin dito ng terminong demo farm at ano pong pinagkaiba nito sa ordinaryong bukid na tinatawag ho naman?
Dito sa demo farm to, dito nagtatagpo po ang tinatawag nating IKSP or Indigenous Knowledge System and Practices at ang makabagong agrikultura. So sa binuo ho to, hindi ho to binuo overnight. Binuo ho to halos taon ang konsepto nung ginawa po to. At ngayon po ay nagsisimula po ng bunga. Basically, ang demo farm po ay ini-initiate po ng tribong Tagbanua sa pamumuno po ni Maise Campo Robert Corsod at kanilang pangiran Joel Limus. Sa loob po ng mga dalawa, isa't kalahating taon o 2 taon, pinag-usapan papaano po mangyayari sa demo farm na to. Ngayon po, sa demo farm ay meron po silang manok na pinapaitlog at pinaparami. Meron din po silang panimulang mga kambing at iba't ibang klaseng mga gulay na pararamihin po nila. Ang konsepto po nito ay unti-unti sa darating ng mga panahon, itong demo farm nito ay sila-sila mismo ang ani po ng demo farm nito, may mga portion o parte nito ay magiging kabuhayan ng tribo at ang ilang bahagi naman po nito ay dito pagmumulan yung mga intervention na ibibigay po mismo ng tribong Tagbanua sa kanilang mga kasama. Meaning po, sustainable po yung konsepto ng demo farm.
Klaro po dito, maliwanag na ipinakikita po dyan yung iba't ibang mga makabagong pamaraan sa teknolohiya sa pagsasaka, ano, sa makabagong panahon.
Oh.
Paano naman nakaka-adapt po yung ating mga kababayang katutubo? Hindi ba sila medyo hirap ng konti, lalo na parang ang dating dyan eh, foreign matter sa kanila yan eh, di ba?
<laughs>
Kamusta ho naman yun?
Ang kagandahan pong to, kasi sabi ko nga po, matagal na pinlano, pinaghandaan. So, ang practice po ng kanilang pagtatanim ay yung ginagamit po nilang sistema. Pero tinuturuan din po natin sila sa farm management. Papaano papangalagaan, kombinasyon po ng modernong pag-aagrikultura, papaano aalagaan po yung kanilang farm sa pamamagitan din ng kanila namang papaano nila pang-araw-araw na ginagawa po.
Ibig sabihin,
So, ito, ngayon po, for example, just recently, marami na po silang naani. Ang huling inani po nila yung ampalaya na humigit kumulang po ay halos 1 metro tonelada na kumita po sila na mga nasa 60,000 po sa isang anihan. So isang gulay lang po 'yon. At ngayon po meron na rin silang mga punla na kasalukuyang pong ibinibigay nila sa kanilang mga kasama po.